Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Mayo eight, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, habang ang araw ay patuloy na sumisikat ng buong ningning sa langit, maaari mong maramdaman sa iyong sarili ang malawak at maraming talento na tila ba ikaw ay isinilang upang maging isang tunay na jack of all trades. Ang iyong pagiging maraming alam at kagalingan sa iba't ibang aspeto ng buhay ay lalong maglalantad ng iyong kakaibang kakayahan, at ito ay magdudulot ng inspirasyon sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang araw na ito ay tila nagbibigay liwanag sa iyong likas na kakayahang umangkop sa anumang sitwasyon. Ang iyong katalinuhan, kasiningan, at kakayahang makipag-ugnayan sa iba ay magdadala sa iyo sa mga tagpo na maaaring magbukas ng mga bagong oportunidad, mga oportunidad na maaaring noon mo lang masimulang bigyan ng pansin. Sa likod ng ngiting dala ng araw na ito, ay may dalang mensahe ng pagtanggap sa iyong kabuuan bilang isang tao, ang iyong lakas, kahinaan, kalinawan, at kalituhan. Lahat ng ito ay bahagi ng iyong masalimuot, ngunit maganda at makabuluhang paglalakbay. Habang ang iyong emosyon ay patuloy na nilulunod ng pagnanais na kumonekta, tandaan mo ring ang mga ugnayan sa ibang tao ay may kakayahang magdulot ng isang mapayapa at maayos na balanse sa iyong loob. Ang paglalapit ng damdamin, pag-unawa, at bukas na komunikasyon ay magbubukas ng mas malalim na koneksyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang iyong damdamin ng ginhawa, kahit pa ito ay tila bahagya lamang, ay may kakayahang baguhin ang kabuuang daloy ng iyong araw. Ang pagdama ng ginhawa ay hindi lamang simpleng kaluwagan mula sa stress, kundi isang paanyaya para mas mapalawak mo ang iyong pananaw at mas maramdaman mo ang presensya ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Sa mga sandaling ito ng katahimikan, maaaring umusbong ang mga bagong ideya, mga ideyang may potensyal na baguhin ang direksyon ng iyong mga plano at personal na mga pangarap. Ang kasalukuyang enerhiya na bumabalot sa iyo ay isang paalala na ang kabutihan ay nagsisimula sa pagbibigay, hindi lamang sa material kundi pati na rin sa oras, atensyon, at pagdamay. Ang pagbabalik sa komunidad ay hindi kailanman maliit na bagay. Sa katunayan, ito ay maaaring maging susi sa iyong mas malalim na pakiramdam ng kaganapan bilang isang tao. Ang pagbibigay ng kahit kaunting tulong, isang salita ng pag-asa, o isang simpleng presensya para sa nangangailangan ay may kakayahang bumuo ng tulay ng tiwala at pagmamahalan. Sa pagbibigay, natutuklasan mong mas lalong lumalawak ang iyong kakayahang magmahal, makiramay, at makibahagi sa isang layunin ng kabutihan.
Sa pagbibigay, mas naiintindihan mo rin ang sarili mong mga pangangailangan at hangarin, sapagkat dito mo nauunawaan ang tunay na halaga ng pag-ibig na hindi naghahangad ng kapalit. Kung nararamdaman mong may mali sa iyong paligid, isang hindi makatarungang pangyayari, o hindi patas na trato, huwag mong hayaan itong lumipas na tila walang saysay. May kapangyarihan ang iyong tinig ngayon, at ang anumang salitang lalabas mula sa iyong puso ay may kakayahang pukawin ang damdamin ng iba. Ang iyong abilidad na magsalita ng may diwa, karunungan, at katotohanan ay maaaring maging daan upang magsimula ng pagbabago. Huwag mong maliitin ang epekto ng iyong paninindigan, sapagkat ito ang maaaring maging liwanag sa madilim na bahagi ng lipunan o ng iyong personal na mundo. Ang pagsasalita para sa katarungan ay hindi palaging madali, ngunit ito ay laging makabuluhan. Sa gitna ng lahat ng ito, huwag mong kalimutang alagaan ang iyong sariling isipan. Ang kalusugang pangkaisipan ay may pantay na halaga sa pisikal na kalusugan. Gumawa ka ng espasyong nagbibigay sa iyo ng kapanatagan, maaaring ito ay isang sulok ng iyong tahanan, isang tahimik na kapehan, o mga bisig ng isang taong mahal mo. Ang mahalaga ay maramdaman mong ligtas ka, suportado, at tanggap. Sa ganitong uri ng kapaligiran, mas magiging madali para sa iyo ang harapin ang araw-araw na hamon. Sa isang mundong puno ng ingay at kaguluhan, ang katahimikan ay kayamanang hindi dapat ipagkait sa sarili. Ang iyong kalikasan bilang isang Gemini ay laging nahahati sa pagitan ng magaan at malalim na damdamin, isang dualidad na madalas ay hindi madaling unawain ng iba. Ngunit sa araw na ito, gamitin mo ang dualidad na ito bilang tulay upang mas maunawaan ang sarili mo. Sa paglalakbay sa pagitan ng ginhawa at pagkabalisa, matututo kang pakinggan ang tinig ng iyong kalooban. Ang bawat emosyon, positibo man o negatibo, ay may mensahe. Sa pagninilay, malalaman mong ang pagyakap sa kabuuan ng iyong damdamin ay hindi kahinaan kundi isang uri ng paghilom. Ang pagsasabay ng liwanag at dilim ay magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng kaalaman at kabutihan. Maswerteng kulay mo ngayon ang bughaw, simbolo ng kapayapaan, katalinuhan, at kalinawan ng kalooban. Magsuot ng kulay na ito o ilagay ito sa iyong kapaligiran upang mapanatili ang mahinahong enerhiya sa paligid mo. Ang mga maswerteng numero para sa iyo ay labindalawa, dalawamput dalawa, at tatlumput lima, mga numerong maaaring maging gabay sa iyo kung sakaling kailangan mong pumili o magpasya. Ang maswerteng gawain mo sa araw na ito ay ang pakikipag-ugnayan sa isang matagal mo nang hindi nakakausap, isang simpleng mensahe o pagtawag ay maaaring muling magpanibago ng isang mahalagang koneksyon. Bilang panghuling gabay, alalahanin mong ang bawat araw ay isang panibagong pahina ng iyong kwento. Pumili kang punan ito ng katotohanan, malasakit, at pagmamahal. Maging bukas sa mga oportunidad, ngunit manatiling tapat sa iyong sarili. Ano man ang dumaan, kasayahan man o pagsubok, ay bahagi ng mas malaking larawan ng iyong pag-unlad bilang isang buo, may layunin at makapangyarihang nilalang.
Sa huli, ang tunay na tagumpay ay matatagpuan hindi sa dami ng iyong nagawa, kundi sa lalim ng iyong pagkaunawa sa sarili mo at sa iyong mundo. Magpahinga ka kung kinakailangan, lumanghap ng malalim, at damhin ang bawat sandali. Sa bawat paghinga ay may pag-asang sumisibol, at sa bawat hakbang ay may direksyong naghihintay. Ikaw ay nilikha upang maging ilaw, at sa araw na ito, hayaang magnining ka ng buong tapang at pagmamahal. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.